Kumusta ang lahat? Magandang araw. Hope everything is well. Pag-usapan naman natin ngayon ang tungkol sa frequently asked question ng mga nag-a-apply papuntang Poland mula sa Middle East. Kadalasang tanong nila, kailangan pa bang ipatranslate ang dokumento sa Arabic or English? Yan ang ating pag-uusapan sa blog na ito. Bago natin ituloy ang topic na ito, kung bago ka pa lang sa aking channel, kung iyong mamarapatin, maaring mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-update ka sa mga video na aking i-upload. So eto na nga, dahil marami ang nagtatanong tungkol dito, kaya ginawan ko ito ng blog. For the sake of my subscriber from other nationality, they asked me to speak in English. Even it is hard for me to do that. But I will try my best to do it in Taglish, to let everyone understand. Usually in Arabic country, when it comes to documents, they always require to translate everything in English or in Arabic. For today's blog, bibigyan natin ng sagot ang katanungan ng iba nating tagapanood, para malinawan ang lahat sa isyong ito. Direktahan kong sasagutin mula sa aking experience, nang ako ay magpasa ng lahat ng aking document sa Poland Embassy. This is the truth, guys. Every document that you have to submit in Poland Embassy, when you are having your visa appearance, lahat po yun ay original. Wala na po kayong babaguhin. Di na po kailangang ipatranslate sa English or sa Arabic. Wala na po tayong babaguhin. Ibibigay natin lahat ng original. Yun lamang po. Sana nalinawan ang lahat. See you here in Poland. Good luck to your journey.